Sinabi sa kanya na katandaan lang daw iyon. Mas mabagal na daloy ng dugo, nababawasan ng pakiramdam, iyan daw talaga ang nangyayari kapag lampas sa sesenta na sabi ng doktor, sabay tapik sa kanyang kamay na tila binabalewala lang siya. Ngunit tatlong buwan ang nakalipas, isang babae na tatawagin nating Belen ang isinugod sa emergency room sa isang ospital sa Maynila dahil sa inakalang panic attack. Lumabas na hindi pala nerbiyos ang problema. Ito ay dahil sa naninikip na mga ugat na nagdulot ng sunod-sunod na problema. Walang sino man ang nagsabi sa kanya na ang mahinang sirkulasyon ay hindi lang nagpapalamig ng iyong mga kamay at paa. Tahimik nitong sinisira ang inyong paglalambingan, ang inyong kumpiyansa, at ang sensual na koneksyon ninyo sa taong inyong minamahal. Kumusta po? Ako po si Doctor Mila Dela Paz, isang doktora na dalubhasa sa kalusugan ng mga kababaihan na lampas sa sesenta anyos. Sa loob ng mahigit trenta taon, nabigyan ako ng pribilehiyong tulungan ang mga kababaihan na muling maibalik ang kanilang kalusugan, sigla, at oo, ang kanilang kakayahang maging malapit at sensual sa kanilang mga partner. Libo-libong kababaihan na lampas sixty na ang aking nagamot at may isang bagay akong masasabi ng may buong katiyakan, hindi ang pagtanda lamang ang problema. Ang tunay na problema ay ang bagay na hindi pinag-uusapan ng karamihan at kung paano mababago ng ilang simpleng pagbabago ang lahat. Karamihan sa atin ay iniisip na ang baking soda ay para sa paglilinis ng lababo o pampaalsa ng cake. Ngunit kapag ginamit mo ito sa isang partikular na paraan, ang paraan na ipapakita ko sa inyo, maaari itong magkaroon ng malakas na epekto sa daloy ng inyong dugo, sa pagiging flexible ng inyong mga ugat arteries at sa antas ng nitric oxide sa inyong katawan. Tama po ang narinig ninyo. Isang bagay na nasa inyong kabinet sa kusina ngayon ay maaaring ang nawawalang piraso na kailangan ninyo para makaramdam na mas bata, mas buhay at muling konektado sa kwarto. At huwag po kayong mag-alala, hindi ko kayo babatuhan ng maraming nakakalitong terminong medikal. Igagabay ko kayo ng eksakto kung paano ito gumagana, bakit ito napakabisa, at higit sa lahat, kung paano ito gamitin ng ligtas. Isang paalala lamang po, ang paggawa nito sa maling paraan ay maaaring magdulot ng masamang epekto, lalo na sa ating edad.
Kaya't pakiusap, subaybayan ninyo po ako dahil sa ilang sandali lang, ibabahagi ko ang simpleng paraan na tahimik na nagpapabago sa buhay ng mga kababaihan na lampas sisenta sa buong bansa. Bago tayo magpatuloy, kung mahalaga sa inyo ang ganitong uri ng praktikal at nakapagbabagong buhay na payong pangkalusugan, hinihikayat ko kayong subaybayang mabuti. Ang inyong mga komento ay nakakatulong sa akin na gawing mas kapaki-pakinabang ang impormasyong ito para sa inyo. Magsimula tayo sa isang katotohanan na hindi naririnig ng karamihan sa mga kababaihan na lampas sesenta mula sa kanilang mga doktor at mas malaki ang nawawala sa kanila kaysa sa kanilang inaakala. Kita ninyo ang tahimik na paghina ng daloy ng dugo na kadalasang nagsisimula sa ating ikasimpat taon ay hindi lamang sumisipsip ng inyong lakas. Dahan-dahan nitong inaalis ang inyong sigla, ang inyong mood, at ang inyong kakayahang makaramdam ng pagiging malapit sa taong pinakamamahal ninyo. Nagsisimula ito sa maliliit na bagay. Siguro mas malamig na ang inyong mga kamay at paa kaysa dati o nakakaramdam kayo ng kaunting pamamanhid sa ilang bahagi. Siguro madalas na lang kayong wala sa mood. Ngunit sa paglipas ng panahon, lumalala ito. At kung babaliwalain ninyo ito, maaari itong mauwi sa isang bagay na mas seryoso. Una ang karaniwang problema sa mga babaeng lampas sixty, mahinang sirkulasyon ng dugo. Naaalala ko ang isang mabait na ginang na nagngangalang Corazon, sixty-eight taong gulang, isang retiradong guro na mahigit kwarenta taon ng kasal. Pumunta siya sa aking klinika, hindi dahil sa isang partikular na sakit, kundi dahil ayon sa kanya, "Dora de la Paz, pakiramdam ko po ay nagiging invisible ako. Malamig ang kanyang mga kamay, kahit na tag-init sa labas. Mas pagod siya, mas madalas mapag-isa. At bagamat hindi niya ito direktang sinabi, noong una nararamdaman kong may mas mabigat siyang pinapasan, isang pakiramdam ng kawalan na hindi niya maipaliwanag. Nang magkausap kami, nang masinsinan inamin niya na ang paglalambingan nila ng kanyang asawa ay naging sanhi na ng kanyang pagkabalisa. Nandoon ang pagnanasa, ngunit ang kanyang katawan ay parang malayo, hindi tumutugon. Ito ay isang tahimik na pighati. Pakiramdam niya ay unti-unti siyang naglalaho, nagiging anino na lamang ng babaeng dati niyang kilala. Ang pinagdadaanan ni Corazon ay mas karaniwan kaysa sa inaakala ng marami. Sa katunayan, isa ito sa pinakalaganap at hindi napapansing issue na kinakaharap ng mga kababaihan na lampas sixty.
At lahat ito ay nagsisimula sa daloy ng dugo. Habang tayo ay tumatanda, ang panloob na pader ng ating mga daluyan ng dugo ay maaring magsimulang tumigas. Ang mga ugat arteries ay hindi na gaanong flexible, hindi na malayang nakakadaloy ang dugo, at ang mas maliliit na ugat, ang mga responsable sa pagpapanatiling mainit, masigla at sensitibo sa haplos, ay nagsisimulang sumikip na parang mga lumang tubo sa isang bahay. Hindi ito nangyayari ng magdamag. Dahan-dahan itong pumapasok, unti-unting ninanakaw ang iyong sigla hanggang sa isipin mo na lang na bahagi lang ito ng pagiging babae sa aking edad. Ngunit hindi lang ito pagtanda, ito ay mahinang sirkulasyon. At hindi lamang ito nakakaapekto sa iyong pisikal na kalusugan. Nakakaapekto ito sa iyong pakiramdam bilang isang babae, bilang isang asawa, at bilang isang tao. Maaari kang iwan nitong bigo, hindi konektado, at nag-iisip kung ang iyong pinakamagagandang taon ay tunay na ngang lumipas na. Nakakita na ako ng mga babaeng nagduda sa kanilang sarili, kinuwestiyon ang kanilang pagiging kaakit-akit at umiwas pa sa paglalambing, hindi dahil sa wala silang pakialam, kundi dahil hindi na tumutugon ang kanilang katawan tulad ng dati at walang sino man ang nagsabi sa kanila kung bakit. Ang magandang balita po, ang paghinang ito ay hindi tiyak na mangyayari. May mga paraan upang suportahan ang inyong sirkulasyon, ibalik ang pagiging flexible ng inyong mga daluyan ng dugo at muling paggalabin ang kislap na akala ninyo ay tuluyan ng nawala. At maniwala man kayo o hindi, isa sa pinakasimpleng kasangkapan na aking inirerekomenda ay malamang na nasa inyong kabinet sa kusina ngayon. Opo, tinutukoy ko ang baking soda, ngunit hindi sa paraang nakasanayan ninyong gamitin. Hayaan ninyong ipakita ko sa inyo kung paano ang abang gamit pambahay na ito, kapag ginamit sa tamang paraan, ay maaaring simulan na baligtarin ang mismong proseso na pumipigil sa inyo. Kaya't ang susunod na ilang minuto ay maaaring magbago sa paraan ng pagtingin ninyo sa inyong katawan magpakailanman. Ikalawa, ang malubhang bunga ng mahinang sirkulasyon. Hinding-hindi ko makakalimutan ang sandaling napaiyak sa aking klinika ang isang pasyente na tatawagin nating Marites. Siya ay sepuntado, isang masiglang babae, laging maganda manamit ang tipo ng babae, na nag-oorganisa ng mga book club at nag-aalaga sa kanyang mga apo. Ngunit sa araw na yon, mukha siyang marupok.
Yumuko siya, halos pabulong ang boses, at sinabing, "Dra de la Paz, hindi ko na po ramdam na isa akong babae. Maayos naman ang kanyang check-up, malakas ang kanyang puso. Ngunit alam ko na kung ano ang nangyayari. Hindi na naibibigay ng kanyang katawan ang dugo kung saan ito pinakamahalaga, hindi lang sa kanyang mga kamay at paa, kundi sa mismong mga himaymay, tissues na nakatali sa kanyang kasiyahan, sa kanyang pakiramdam ng pagiging malapit at sa kanyang koneksyon sa kanyang asawa. Ang mahinang sirkulasyon ay hindi lang nakakaapekto sa kanyang kalusugan. Tahimik nitong winawasak ang kanyang pagkakakilanlan. Kita ninyo po, kapag bumagal ang daloy ng inyong dugo, para itong mga ilaw sa inyong bahay na unti-unting humihina bawat kwarto. Una ang inyong enerhiya, pagkatapos ang inyong tulog, pagkatapos ang inyong kakayahang makaramdam, tumugon, at makaranas ng kasiyahan. Hindi lamang ito pisikal, pumapasok ito sa inyong isipan. Nagsisimula kayong magduda sa inyong sarili. Nararamdaman ninyong malayo kayo sa inyong partner kahit na magkatabi kayo sa higaan. Ang mabagal na pagkasirang iyon ay hindi isang bagay na maaayos ng isang hormone cream o maipagdarasal na lang na mawala. Nangangailangan ito ng pag-unawa kung ano talaga ang nagkakamali sa loob. Sa medical na aspeto, ito ay tungkol sa inyong endothelial function. Ito po ang manipis na lining ng inyong mga daluyan ng dugo. Kapag ito'y nasira, bumababa ang produksyon ng nitric oxide. Kung walang sapat na nitric oxide, hindi makakapag-expand ng maayos ang inyong mga ugat at hindi makakadaloy ng malaya ang inyong dugo para bigyan ng sustansya ang mga maselang himaymay at nerve endings. At hulaan ninyo kung aling mga bahagi ang unang nagdurusa, ang pinakamaliliit na ugat, ang mga sangkot sa pagkasabik, sensasyon init at sigla. Ang nagsisimula bilang panunuyo o manhid na pagtugon ay maaaring isang maagang senyales ng paghina ng vascular system na nakakaapekto sa inyong buong katawan. Sa kasamaang palad, karamihan sa mga kababaihan ay hindi ito napapansin hanggang sa naaapektuhan na nito ang kanilang buhay sa mga paraang hindi nila inaasahan. Ngunit heto ang nagbibigay sa akin ng pag-asa araw-araw, nais ng inyong katawan na gumaling. Maaaring maibalik ang pagiging flexible ng mga daluyan ng dugo. Maaaring natural na maibalik ang antas ng nitric oxide at hindi ninyo kailangang umasa sa mga sintetikong gamot na may mga side effect na maaaring mas nakakatakot pa kaysa sa mga sintomas mismo. Sa katunayan, merong isang makapangyarihan ngunit simpleng paraan upang simulan ang pag-aayos ng sistemang ito gamit ang isang bagay na marahil ay ginagamit ninyo sa buong buhay ninyo ngunit hindi sa ganitong paraan.
Nang sinimulan kong ibahagi ang pamamaraang ito sa aking mga matatandang pasyente, marami sa kanila ang bumalik sa aking klinika na nagsasabing, hindi ko akalaing mararamdaman ko pa ulit ito. Kaya ngayon, tingnan natin kung paano ang baking soda kapag ginamit ng tama ay maaaring suportahan ang proseso ng paggaling na ito mula sa loob at kung bakit ito ay higit pa sa isang simpleng lunas sa bahay. Ikatlo, baking soda, isang simple at hindi napapansing solusyon. Naaalala ko noong si Susana, isang matalinong sixty-seven taong gulang na retiradong librarian, ay lumapit sa akin matapos subukan ang lahat. Gumamit na siya ng mga hormonal cream supplement at lahat ng natural na lunas na nakita niya online. Walang tumatagal, sabi niya, kitang-kita ang kanyang pagkabigo. Pakiramdam ko po para akong nakikipaglaban sa isang talunang giyera laban sa sarili kong katawan. Pagod na siya hindi lang pisikal, kundi pati na rin sa kanyang kalooban. Pagkatapos ay tinanong ko siya ng isang bagay na lubos niyang ikinagulat. Susana ay sabi ko, may baking soda po ba kayo sa kusina? Naguguluhan siyang tumingin. Para po sa pagbe-bake, ngumiti ako. Opo, pero hindi lang para sa pagbe-bake. Iniisip ng karamihan na ang baking soda ay isang bagay na inilalagay sa ref para sumipsip ng amoy o idinadagdag sa recipe ng cake. Ngunit iilan lamang ang nakakaalam kung ano ang magagawa nito sa loob ng katawan ng tao, lalo na para sa mga kababaihan na nakakaranas ng mahinang sirkulasyon at ang tahimik na epekto nito sa kanilang lakas, kumpiyansa at koneksyon. Ang baking soda o sodium bicarbonate ay hindi isang milagrosong pulbos. Ito ay isang simpleng compound na kapag ginamit ng tama ay maaaring suportahan ang mas mahusay na daloy ng dugo at paghahatid ng oxygen sa paraang tunay na mahalaga habang tayo ay tumatanda. Heto ang dahilan kung bakit ito napakalakas. Habang tayo ay nagkakaedad, ang ating katawan ay may tendensyang maging mas acidic dahil sa ating kinakain, stress at natural na pagbabago sa paggana ng bato. Ang pagdami ng acid na yon ay maaaring magpasikip ng mga daluyan ng dugo at magbawas ng oxygen na magagamit, dalawang bagay na tiyak na ayaw ninyo kung nahihirapan na kayo sa sirkulasyon. Ang kaunting baking soda sa tubig na ininom sa tamang oras ay nakakatulong na dahan-dahang i-neutralize ang sobrang kaasiman na ito.
Nakakatulong itong balansehin ang internal P H ng katawan na nagpapahintulot sa dugo na mas malayang dumaloy. Ang mas malayang sirkulasyon ay kadalasang nangangahulugan ng mas maraming init, mas maraming sensasyon at mas mabilis na pagtugon kahit sa mga lugar na akala ninyo ay wala ng pag-asa. Nakita ko ang mga babaeng tulad ni Susana na nagsimulang gamitin ito sa ilalim ng aking gabay at nakapansin ng maliliit, ngunit makabuluhang pagbabago, mas maraming enerhiya sa hapon, bawas na pananakit ng kasukasuan at pagbabalik ng pakiramdam at interes kung saan dati ay katahimikan lamang ang naroon. Siyempre, hindi ito isang lunas para sa lahat at hindi nito pinapalitan ang iba pang malusog na gawi. Ngunit para sa marami ito ang naging simula ng isang tunay na pagbabago. Ang katawan, kapag nasuportahan ng maayos, ay nagsisimulang tumugon at sa ilang mga kaso, higit pa sa kanilang inaakala. Ngunit kailangan kong maging tapat sa inyo kung ano ang dahan-dahang nakakatulong kapag ginawa ng tama ay maaaring makasama kapag minadali, hinulaan o ginamit ng mali. Dito nagiging komplikado at posibleng mapanganib ang mga bagay. Kaya bago ninyo abutin ang kahon na yon sa inyong pantry at magsimulang magtimpla, meron kayong isang napakahalagang bagay na kailangang malaman. Hayaan ninyong igabay ko kayo kung paano gamitin ang baking soda ng ligtas at kung ano ang dapat iwasan upang hindi ninyo sinasadyang palalain ang mga bagay habang sinusubukang gumaling. Ikaapat ang panganib sa maling paggamit nito. Magiging direkta ako sa inyo, nakita ko na ang dalawang panig ng baking soda. Nakita ko itong tumulong sa mga kababaihan na maibalik ang kanilang sigla at kumpiyansa. At nakita ko rin itong magdulot ng masama kapag ginamit ng walang pag-iingat. Isa sa aking mga pasyente, isang babae na tatawagin nating Janet, ay seventy taong gulang at napaka-proactive sa kanyang kalusugan. May nakita siya online tungkol sa baking soda na nagpapabuti ng sirkulasyon at naisip niya, bakit hindi? Kaya nagsimula siyang uminom ng isang sandok na kutsarita tuwing umaga at isa pa sa gabi sa pag-aakalang mas marami ay mas mabilis ang resulta. Sa loob ng isang linggo, namaga ang kanyang tiyan, tumaas ang presyon ng dugo at nauwi siya sa aking opisina na nahihilo at nanghihina.
Ang kanyang mga bato na mas mabigat na ang trabaho sa kanyang edad ay hindi kinaya ang sobrang sodium. Kita ninyo po, ang baking soda ay hindi mapanganib sa kanyang sarili, ngunit nagiging delikado ito kapag itinuturing ng mga tao bilang isang mabilisang lunas nang hindi nauunawaan kung paano ito gumagana. Hindi ito tulad ng pag-inom ng bitamina. Ito ay isang makapangyarihang compound na direktang nakakaapekto sa internal na kimika ng inyong katawan, lalo na sa inyong P H levels, sa inyong balanse ng likido, at sa inyong sodium load. Para sa mga nakatatanda, lalo na sa mga umiinom ng gamot, para sa presyon ng dugo, o may anumang antas ng pagkasensitibo ng bato, ang balanseng iyon ay marupok. Sa ating edad, ang katawan ay gumagana na parang isang instrumentong pinong-pino ang tono. Ang sobrang sodium, kahit mula sa isang bagay na natural, tulad ng baking soda, ay maaaring makagulo sa ritmo ng inyong puso, magdulot ng pamamaga o itulak ang inyong presyon ng dugo sa isang mapanganib na antas. Naipaliwanag ko na ito sa higit sa isang pasyente na mabuti ang intensyon na gusto lang makaramdam muli ng sigla, ngunit hindi napagtanto ang kapalit ng panghuhula. Ang magandang balita ay ang mga panganib na ito ay ganap na maiiwasan kung gagamitin ninyo ito sa tamang paraan. At ang tama ay hindi lamang nangangahulugan ng paggamit ng mas maliit na kutsara. Nangangahulugan ito ng tamang oras, sapat na hydration, pag-unawa sa sarili ninyong kondisyon, sa kalusugan, at mga gamot, at pagbibigay ng masusing pansin sa kung paano tumutugon ang inyong katawan. Nangangahulugan ito ng pagtatanong ng mga tamang katanungan, hindi pagmamadali para sa mga resulta at pakikipagtulungan sa inyong katawan, hindi laban dito. Lagi kong sinasabi sa aking mga pasyente, dahil lang natural ang isang bagay ay hindi nangangahulugang automatiko itong ligtas sa anumang dami. Ang tubig ay natural, pero kung iinom ka ng sobra-sobra at mabilis, maaari ka pa ring mapahamak. Ang baking soda ay maaaring suportahan ang tunay na paggaling, ngunit kapag ginamit lamang ng may pag-iingat, may respeto, at kung maaari, sa ilalim ng gabay. Ngayon, kung kasama ko pa rin kayo, alam kong hindi kayo naghahanap ng shortcut. Naghahanap kayo ng isang bagay na gumagana, isang bagay na tumutulong sa inyong maramdaman muli ang inyong sarili nang hindi inilalagay sa panganib ang inyong kalusugan.
Kaya hayaan ninyong ipakita ko sa inyo kung paano ito gawin sa tamang paraan. Dahil sa susunod na sandali, igagabay ko kayo sa eksaktong paraan na ginagamit ko sa aking sariling mga pasyente, ang ligtas na timing, ang tamang dosis, at isang mahalagang sikreto na gumagawa ng lahat ng pagkakaiba. Ikalima, paano ito gamitin ng ligtas? Kapag pinag-uusapan ko ang baking soda sa aking mga pasyente, ang una nilang tanong ay halos laging pareho. Sige po, Doktora Dela Paz, pero paano ko po ba ito talaga gagamitin? At iyan ang tamang tanong na itanong. Dahil tulad ng nakita natin, ang pagkakaiba sa pagitan ng pagtulong sa iyong katawan at pananakit dito ay nakasalalay sa pano. Para sa karamihan ng malulusog na matatanda na lampas sa aksento, ang pinakaligtas na simulan ay sa pamamagitan lamang ng kapat na kutsarita, one ka sa kanataday, pay sa komdukumba pumba beefy, S P ng baking soda na hinalo sa isang buong ocho onsang baso ng tubig. Ito ay dapat inumin habang walang laman. Ang tiyan mas mainam kung unang-una sa umaga. Hindi pagkatapos kumain, hindi bago matulog, at tiyak na hindi maraming beses sa isang araw. Isang beses lang po. Maaring parang napakaliit na halaga yon. Ngunit maniwala po kayo sa akin pagdating sa inyong internal na balanse. Ang maliit ay matalino. Naaalala ko ang isa sa aking mga pasyente, si Helena, na seventy-four at nahihirapan sa pagkapagod sa hapon at mga problema sa sirkulasyon na nagpaparamdam sa kanya na laging giniginaw. Sinimulan namin siya sa simpleng protocol na yon, isang kapat na kutsarita tuwing umaga habang walang laman ang tiyan na may isang buong baso ng tubig. Sa loob ng tatlong linggo, sinabi niya sa akin, "Hindi ko po alam kung ano ito, doktora, pero pakiramdam ko po ay mas panatag ako, mas present, at hindi na po block ng yelo ang mga paa ko." Ngayon, heto ang isang bagay na hindi iniisip ng karamihan, hydration. Pinakamabisa ang baking soda kapag ang iyong katawan ay well-hydrated. Ibig sabihin, uminom ng tubig sa buong araw, hindi lamang kapag nauuhaw. Kapag ang iyong dugo ay well-hydrated, bumubuti ang sirkulasyon, mas madaling naglalakbay ang oxygen at ang iyong mga organo kabilang ang mga maselang himaymay na responsable sa paglalambingan ay mas mahusay na gumagana. Kaya't huwag lamang mag-focus sa baking soda mismo. Isipin ito bilang bahagi ng isang mas malaking pagbabago sa kung paano mo inaalagaan ang iyong katawan. At ito po ang pinakamahalagang bahagi kung kayo ay umiinom ng anumang gamot, lalo na para sa alta presyon, sakit sa puso o problema sa bato. Kailangan ninyong kausapin muna ang inyong doktor. Hindi po ito tungkol sa takot. Ito ay tungkol sa respeto. Ang inyong katawan ay dumaan na sa mga dekada ng buhay.
Nararapat lamang ito sa maingat at pinag-isipang atensyon. Hindi ninyo naman aayusin ang isang mahalagang antigo nang hindi kumukonsulta sa isang eksperto. Hindi po ba tratuhin ang inyong kalusugan ng may ganoong respeto? Karamihan sa mga kababaihan ay hindi nangangailangan ng himala. Kailangan lang nila ng isang maliit na tagumpay na pagbabatayan, isang positibong pagbabago na nagsasabi sa kanila, hindi ka pa tapos, hindi ka sira, nariyan ka pa rin. Iyan ang maaaring maging epekto ng simpleng pang-araw-araw na gawin na ito, ang simula ng pagbabagong iyon. Konklusyon: isang aral. Mula sa isang ginang na nagngangalang Elena, may isang babae na nagngangalang Elena na madalas pa ring sumagi sa isip ko. Siya ay seventy-six, isang mabait na byuda na isinara na ang sarili sa posibilidad ng isang bagong relasyon. Lumapit siya sa akin matapos marinig ito mula sa isang kaibigan, hindi naghahanap ng himala, kundi simpleng umaasa na makaramdam ng kaunting kaginhawaan sa sarili niyang katawan. Nais niyang makaramdam na mas masigla, mas present, at marahil-marahil lang buksan muli ang kanyang puso sa isang bagong tao. Sinimulan namin siya sa parehong simpleng gawain na ibinahagi ko sa inyo ngayon, isang maliit na dosis ng baking soda sa umaga, tamang hydration, at isang pangako na makikinig sa mga senyales mula sa kanyang katawan. Ngunit may ginawa si Elena na nagdulot ng lahat ng pagkakaiba, nanatili siyang consistent. Hindi niya ito itinuring na isang besesang lunas. Iginagalang niya ang proseso at binigyan niya ang kanyang katawan ng oras at espasyo na kailangan nito upang tumugon. Ang mga pagbabago ay hindi biglaan, ngunit sila ay totoo. Mas maiinit na kamay, mas malalim na tulog. Isang panibagong pakiramdam ng koneksyon sa sarili niyang katawan. Pagkatapos isang araw, may banayad na ngiti. Pumasok siya sa aking opisina at sinabing, "Dra Dela Paz, sumali po ako sa isang dance class at mayroon pong isang maginoo roon. Hindi ko akalain na mararamdaman ko pa ulit ang ganitong klaseng kalapitan, pero nararamdaman ko po. Ang ibinahagi ko sa inyo ngayon ay maaaring mukhang simple, ngunit ang kapangyarihan nito ay hindi dapat maliitin. Pinag-usapan natin kung paano tahimik na ninanakaw ng mahinang sirkulasyon sa napakaraming kababaihan na lampas sisenta ang kanilang lakas, paglalambingan at pakiramdam ng sigla. Ginalugad natin kung paano kapag ginamit ng tama ang isang bagay na kasingaba ng baking soda ay maaaring makatulong na ibalik ang balanse, suportahan ang sirkulasyon at muling pag-alabin ang pakiramdam ng buhay sa mga lugar na matagal nang tahimik. Hindi ito tungkol sa mga shortcut.
Ito ay tungkol sa pagbibigay sa inyong katawan ng tuloy-tuloy na pangangalaga at atensyon na nararapat dito ng may pasensya, pagiging pare-pareho at paggalang sa sarili. Kaya kung kayo po ay nakakaramdam ng pagod, pagiging hindi konektado, o parang may isang bagay na tahimik na nawala sa paglipas ng mga taon, hayaan ninyong ito ang maging senyales ninyo. Hindi pa po huli ang lahat. Ang kakayahang gumaling ay nasa loob ninyo pa rin. Hindi pa sumusuko ang inyong katawan sa inyo. Naghihintay lang ito na kayo ay makinig at magbigay pansin. Marahil ang lahat ay magsisimula sa isang maliit na pagbabagong ito. Isang basong tubig, isang simpleng gawi, isang tahimik na pangako sa inyong sarili na seryosohin ang inyong lakas, ang inyong kalusugan, at ang inyong buhay. Hindi bukas, kundi ngayon, dahil hindi pa po kayo tapos. Mahalaga pa rin po kayo. At napakarami pang buhay ang naghihintay na inyong maramdaman. Isang aral mula sa inyong doktora. Ang pinakamahalagang aral na natutunan ko mula sa mga kababaihang tulad ni Elena ay ang paggaling ay isang akto ng paggalang sa sarili. Ito ay tungkol sa pagpapasya na kayo ay karapat-dapat sa pagsisikap. Kung nakaantig sa inyo ang kwentong ito, pakiusap ibahagi ninyo po ito sa isang kaibigan, kapatid o sino mang babae sa inyong buhay na maaring kailangang marinig ang mensaheng ito ng pag-asa. At nais ko pong marinig ang inyong saloobin. Mag-iwan po kayo ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang maliit na hakbang na plano ninyong gawin para sa inyong kalusugan ngayong linggo. Ang inyong paglalakbay ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba na simulan din ang sa kanila.